Gusto namin magpahayag ng mabigat na pagkabahala dito po sa desisyon ng Senado na dalhin po si Brice Hernandez mula sa PNP Custodial Center papunta sa Pasay City Jail.
Magandang araw, mga kababayan. Nababahala, takot po itong si Congressman Teddy Ridon sa paglipat po kay Engineer Brice Hernandez sa Pasay City Jail. Bakit nga ba natakot po itong si Representative Teddy Ridon? Yan po yung ating pag-uusapan. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like muna ang video ito. At pag-uusapan din po natin ha, itong posibleng paghahanda po ng DILG ng PNP sa malawakang rally po para papanagutin ang mga magnanakaw, kurap na mga politiko. Okay, punta na tayo dito, mga kababayan po natin. Safe kaya tayo sa kanila? Yan po yung kasama sa naging speech ni Senator Jinggoy Estrada. Pagkatapos niyan, ay inilabas ni Jinggoy Estrada yung tunay na pagkatao ng dalawa po at sinasabi na matagal na pala sila magkakilala, magkababata, magclassmate, matagal na pong magkaibigan itong si Representative Teddy Ridon at si Engineer Brice Hernandez. Na kunwari hindi po sila magkakilala habang nag-uusap sa pagdinig sa House of Representatives. Pero kitang-kita po sa picture na nilabas ni Senator Jinggoy Estrada. <laughs> Mukhang may dating pinagsamahan pala ang dalawang ito, mga kababayan po natin. Mukhang mayroon po silang gustong balik-balikan. <laughs> Kaya po ba natatakot po itong si Representative Teddy Ridon na hindi na po niya mabibisita itong si Engineer Brice Hernandez dahil bawal po sila bumisita. Ang allowed lang na bumisita sa pinagdalhan dito po kay Engineer Brice Hernandez kundi ang kanyang pamilya lang. Ito po, panoorin natin, mga kababayan, ang kanyang full interview sa media.
Nakita ho natin kahapon yung bigat ng kanya pong testimonya patungkol po doon sa nagaganap po talaga sa Bulacan at kung sino ho yung mga sangkot pong matataas na opisyal
Nung bigat doon, eh, obvious naman na scripted.
ng pamahalaan, partikular ng mga senador. Dito po sa mga proyekto po
Gumawa lang talaga kayo ng kwento para may kunwari hindi kayo yung mastermind. Kunwari ang senador din.
Dito po sa Bulacan at inaasahan ho namin po talaga na i-reconsider ng Senado yung kanila pong desisyon na ilipat po si Brice Hernandez mula sa PNP Custodial Center papunta sa
Na ano talaga no, masyadong concerned talaga si Ridon sa kanyang kaibigan no. Kaibigan, kababata, ano pa kaya yung kanilang mga Lumang kwento, no, mga kababayan natin.
Pasay City Jail. Tingin po namin ay mas masisiguro po ng Senado at ng Kongreso na talaga naman pong naggagawad ng protective custody po sa kanya kung mananatili po siya sa PNP Custodial Center imbis po na sa
Gago to eh, no? Eh, naka ano nga yan eh, naka contempt sa Senado, no? Tapos gusto nila sila yung may jurisdiction.
Pasay City Jail. Kailangan ho nating maglinaw na yung pong Brice Hernandez po ay hindi po akusado pa. Siya po ay nananatiling resource person. Cited in contempt sa Senado at hindi
O, di ba? Pinoproteksyonan niya mga kababayan po natin, no? Eh, kung titingnan, pareho lang naman sila ni Discaya, di ba? Pero iba yung pagtrato nila kay Discaya. Kung nagsisinungaling, eh pareho lang naman sila nagsisinungaling eh. Involvement, pareho lang silang involved dyan sa napakalaking pera, di ba? Pero iba po yung protection na binibigay nila kay Brice Hernandez. Ano naman, Teddy Ridon, ano ba talaga ang relasyon yung dalawa? <laughs>
Cited in contempt na may protected custody sa House of Representatives. So, ang panawagan ho natin sa kabuuan po ng Senado, sana pag-isipan pong muli. I-reconsider po itong desisyon na ito dahil I think meron hong magiging mabigat na banta sa buhay po ni Brice Hernandez kung
Yung mabigat na banta dyan, eh baka mabulgar ang inyong script, no? Kasi itong mga taga-House of Representatives, mga kababayan, ilang beses na po yan sila na buking sa paggagawa ng script. O, doon kay Colonel Grijaldo, di po ba? O, so kaya kabado po sila. Kaya tingnan nyo ang iba yung pagtrato nila dito kay Brice Hernandez at saka kay Discaya. O pareho naman po sila na nagsalita eh. Kung banta sa buhay, seguridad, pareho lang naman sila may banta sa buhay. Safety and security nila may banta. Kasi pareho po sila may pinangalan ng politiko. Pero todo protect po sila kay Brice Hernandez at binabaliwala po nilang hinihingi nitong si Discaya na Witness Protection Program, na makapasok sa Witness Protection Program para naman maproteksyonan siya dahil sa pagkanta niya kay Martin, no, kay Zaldy Co at sa mga iba pang mga kongresista. Okay, so bago pa tayo lumayo mga kababayan natin, at dahil sa usapin ng corruption, bukas, no, and sunod na araw ay baka sunod-sunod, magkakaroon po ng mga malawakang rally. Kaya naghahanda po ngayon itong DILG, naghahanda po itong PNP. Kasi hindi po nila matansya mga kababayan. Baka nga naman sa sobrang galit ng tao, mangyari po yung nangyari sa Indonesia, nangyari sa Nepal, no? Hindi natin masabi yan. Hindi natin masabi yan mga kababayan natin. Kung talagang iinit na sa galit ang tao. Sige, pakinggan natin to.
And all contingencies have been considered. Pero ang operative phrase namin is people want accountability but not instability. So we will prevent the instability na mangyari. Nasa maximum tolerance kami. We understand that people have grievances and it is nothing to take advantage of. Kung meron naman silang mga permit, may freedom to assemble, lahat ng mga nakasaad sa ating saligang batas, ay gagampanan naman namin para sa kanila.
Anong directive sa mga police, sir?
To be present, to be patient, and to have maximum tolerance and to respect the sentiments of the people.
Sec, meron nang naka-ready na parang pinakasa na September 13 and may another date pa. Meron na
It's just any other date. We respond to everything with the same seriousness. Pero siyempre, kung may mass action na ganyan, kung may mass protest, we have to be sensitive to the grievances of the people. Kailangan may outlet yan eh. Diba? The more you suppress them, the worse it gets. So, yan na natin. Mag-protest sila kung gusto nila, wala kaming pipigilan dyan. Pero we also expect it to be peaceful at non-aggressive.
So, i-apply daw po nilang maximum tolerance. Eh, matakot din po sila, no? Kasi mamaya, sila rin yung kukuyogin ng tao kung sobrang dami na po yung pupunta. And itong sa September 13, no? Ito po is joint force ng iba't ibang grupo. So, walang kulay sa panawagang ito. At may mga malalaking personalidad na darating di umano, mga kababayan natin. Okay, so hindi lang po yan ang ating pag-uusapan, no?
Think,
Itong ngayon lang po tayo nakakita, mga kababayan po natin, na yung speaker ay may tagapagsalita, no? Mayroon na po silang tagapagsalita sa House of Representatives as kabuuan. Mayroon pang tagapagsalita itong si Martin Romualdez. Ang dami talagang pera, no? Pampasahod sa kanyang personal na tagapagsalita. O ito po ay dagdag na naman na papasahuran ng taong bayan. Grabe yung kanilang pang-aabuso ngayon, no? And may nagsalita na po pala, ha? May nagsalita na po na batang congressman na itong si Kiko Barzaga, mga kababayan po natin. At hindi niya lang po binira itong si Martin Romualdez. Pati po itong si Tito Sotto ay binanatan niya, no? Kasi Tito Sotto ay binanatan din siya nung sinabi niya na si Vico Sotto, bakit hindi daw binabanatan si Martin? Bakit Discaya lang? O kaya sinagot din nitong si Barzaga, itong si Tito Sotto, na Discaya lang yung kaya mo. Takot ka kay Romualdez. Which is totoo naman, mga kababayan po natin. Diba? Kung ngayon mukhang hinuhusgahan nila si Jinggoy, eh bakit tahimik po sila kay Zaldy Co? Pati na rin po dito kay Martin Romualdez, no? Pati itong si Ping Lacson mukhang takot mag-mention, no? Kay Zaldy Co at kay Martin Romualdez. Sinasabi nga po ni Senator Joey Villanueva na yung Dracula na tagapagbantay ng blood bank ng ating bansa. So ito, malaking pasalamatan natin sa mga batang congressman na sana mas marami pa yung magsasalita dahil hindi po katanggap-tanggap ang nangyayaring korupsyon ngayon. Ito, tingnan nyo, no? Itong isa rin ito, itong si Barbers, no? Isa rin itong kawatan, mga kababayan po natin. Ngayon, ginawa din tagapagsalita ni Martin Romualdez. At ang ipapasahod dito, pera na naman ng taong bayan.
Congressman Barzaga now realizes
Tingnan mo, si Barzaga binabanatan nila kasi Barzaga bumanat eh.
that there is no weight to those statements issued against personalities in the House of Representatives.
Sir, may personal knowledge
Bakit hindi mo i-issue? Kasi yun naman ang totoo eh. Public knowledge na nga yan. Si Mayor Magalong na nga nagsasabi na yung pinaka-mastermind ay itong si Zaldy Co. At may nag-uutos pa kay Zaldy Co. O sino mas mataas kay Zaldy Co sa House of Representatives?
daw siya na may involvement daw tong si Speaker Romualdez sa mga anomalya sa flood control projects.
Wala siyang minention,
Siyempre, hindi talaga mag-amin yan. Eh, yaan po si Barbers, number 1 din yan ng sinungaling eh. Diba? Yung sa TRICOM, ako, napakasinungaling yan.
although sinabi lang nga niya na magkaroon ng investigasyon. Eh, that is what the House is doing now, no? Nag-iimbestiga tayo.
Imbestiga o tinatakpan nyo? Wala namang mangyari sa investigation nyo. Discaya lang naman kayo at gusto nyo talagang ituro ng Discaya na nung panahon pa ni President Duterte may mga corruption. Eh, kaso wala eh. Alam ng tao na walang ghost project, walang substandard. Kasi si Tatay Digong, no? Paulit-ulit niya yung winawarningan ng DPWH patungkol sa mga substandard in ghost project. At halos lahat, or sabihin natin 100% pa nga siguro, ng mga proyekto ng panahon ni President Duterte ay naka-geotagging sa website po ng DPWH para anytime na gustong tingnan ng tao, gustong i-check, ay makikita po nila.
At tinitingnan natin kung ano yung mga problema dito sa flood control. At soon, no, when the committee wraps up its investigation, then we will provide a copy of the report sa lahat po ng ating mga kaibigan sa media.
Sir, sorry. Sa
Sa usapin, sir, ng change of leadership daw po dito sa Kamara.
Okay, yung change of leadership, isa ring mainit na issue yan. Pero nakita naman natin na ito will die a natural death, ika nga. No? And this has not actually crossed the border of getting the interest of the majority of the members.
Siyempre, ikaw tagapagsalita ka ni Martin Romualdez eh. Poproteksyonan mo talaga si Martin Romualdez. Ito ngayon, nagsama-sama yung mga sinungaling na po na mga tagapagsalita, no? Veterano ng mga sinungaling, Barbers, no? Si Abante, sinungaling, si Claire Castro.
Eh, siyempre pagtatakpan nyo talaga yung mga boss nyo, o lalong-lalo na itong si Martin Romualdez. Pero abangan natin mga kababayan, no? Kasi ako nakikita ko marami pa yung magsasalita dyan dahil dito sa mga pambubudol ni Martin Romualdez. Pagkukunwari lang na siya po ay patas, pero actually ang hindi pumapanig sa kanya ay hindi makakatanggap ng budget. So, saan makakita ng opisyal ng gobyerno, no, na kalibel niya lang, kapwa niya kongresista, no, ay kontrolado niya yung pagbibigay ng budget. Di ba? Ibang klase po talaga itong si Martin Romualdez. Parang martial law nga dyan sa House of Representatives. Kung hindi ka susunod sa kanya, kung hindi ka tatalima sa kanyang kagustuhan, wala kang pondo. At yan po ay hindi galing sa atin na paulit-ulit po yan na sinasabi ng hindi niya kaalyado. Kagaya ni Congressman Ungab, Congressman Paolo Duterte, mga kababayan po natin, no? At the same time, itong si Congressman Toby Tiangco na rin ang nagsasabi na talagang, no, itong si Martin Romualdez, pag hindi mo sinunod, hindi ka makakuha ng pondo. So, sige, yan lang po muna yung ating update, no? Tapusin natin ang reaction video natin dito. Huwag kalimutan i-like, mga kababayan po natin, para sa ating susunod na mga update. And kung kayo po ay hindi nakasubscribe, pasubscribe.